So at ito na nga, no, Manila, Vice President Sara Duterte returned to the Netherlands where her father, former President Rodrigo Duterte, was facing crimes against humanity charge before the International Criminal Court, her office said. Yan ba mga D D S ang sinasabi nyo na deserve na maging presidente twenty twenty-eight? Na hindi niya magampanan ang kanyang tungkulin bilang isang vice presidente na imbis na makipagtulungan siya sa administrasyon na kinabibilangan niya, ang ginagawa niya, nagpapabalik-balik siya doon. Feeling niya, abogado siya ng kanyang ama. At saka, ang bobo mo pa naman! Ano yun? Di ipapahamak mo lang ang iyong ama. Sarili mo nga, hindi mo kayang ipagtanggol, tas ipagtatanggol mo pa yung iyong ama. Doon ka mag-focus sa iyong impeachment. Alalahanin mo. May, hindi lang yung ama mo may kaso, may kaso ka din na dapat ay hinaharap mo at sinasagot mo. Tapos, ang bobo-bobo mo, tapos <laughs> magpapaka-abogado ka. So, hindi mo kaya ipagtanggol ang sarili mo talaga si Sara. Kaya kayo mga D D S, si ano na lang ang ating gawin, si Diwata na lang ang ating patakbuhin na presidente twenty twenty-eight kung anuhan lang din lamang, kung pa eighty-eighty-han ang labanan ay mas deserve si Diwata doon. <laughs> At saka, sa bagay, lumilibel ka naman kay Diwata, kaya go! <laughs> Kaya kayo mga D D S ha, wala nang nagagawa si V P Sara, hindi niya na kayang gampanan ang pagiging vice presidente, tapos sasabihin niyo, deserve siya maging presidente. Ano na ba nagawa ni V P Sara? Nagpapaka-abogado, ay eighty-eighty naman. <laughs>